Tignan nyo guys yung life hack ni Marga. <laughs> Tignan nyo guys yung life hack ni Marga, guys. So, ganyan ba talaga yung mga volleyball player? Tignan. <laughs> Oh my God. <laughs> Ganyan ba yun, guys? Ganyan ba yung mga volleyball player natin? Ayun na, guys. Balik na tayo dito, guys. Gagalit na po si coach. Boom. <laughs> Si Marga. Hello, galit na guys si coach. Kailangan guys, ano, maging mabait na kayo sa mga coach nyo. Huh? Salo by Ate Merwin. Hagis by coach. Toss by Lim. Toss by Yumi. Ba't ang pangit naman ng ilaw? Guys, mag-subscribe na nga kayo, tapos mag-follow na kayo. Kailangan na namin yumaman. Magpapagawa kami ng court. With aircon. Naka-tiles. Mag-follow na kayo, guys. Di pwedeng nanonood lang, guys. Donato, pagod na. Ayun na, guys. Nagagalit na si coach, guys. Mag-follow na kayo. Guys, kasi guys, yung mga next time manonood na lang yung mga naka-follow. Kaya dapat mag-follow kayo. Malay nyo si Lim, nasa NU na. Hagis by coach. Guys, kailangan, nangangailangan talaga kami. Kailangan nyo talaga mag-follow. Bibili kami bagong bola, guys. Shout out sa bola namin, guys. Di na nalinisan, guys.
Sige, mag-vlog ka.
Mag-vlog nga tayo eh. Si Auni, guys, so pinakamasipag. Guys, sa mga magta-try out po dyan, open for tryout po kami. Kailangan nyo lang po, sa mga magta-try out po, kailangan nyo po mag-donate ng mga 1K para po may pambili naman pong bola at saka bagong net. Required po yun. Char. Ay, galit na guys si Coach. Alo, scary na yan, guys.
Guys. Scary na guys si coach. Nagagalit na po siya. Mananapak na. Ayan na, mananapak na si coach guys. Galit, galit na si coach guys. Nakita niyo po yun. Mag-follow na talaga kayo. Nagagalit na si coach. Ipi-friends na lang namin yung ipopost namin pag di kayo nakapollow. Di nyo makikita. Yabot, pinaka mabisa. Guys, may bago ng technique na tinuturo si coach. Guys, may ituturo din po akong life hack sa inyo pag training. <laughs> Kailangan po pag magpupulot kayo ng bola, tumabi po kayo kay coach. Ganyan po yung mga life hacks ng volleyball <laughs> at Tala High School. Nakatabi po sila kay coach para po di sila maghabol ng bola kagaya ng ginagawa niya. Arnigo? Arnigo? Kuya, paabot pong bola. Ay na guys, si Hazel na guys. Dosena! May bubuga. Eh. Galing ni Abot guys, oh. Best player. Ayun na guys. Ayun na yung idol nating lahat guys. Subaybayan niyo si Arian. Ayun na guys. Bugu. Ayan guys. So papatayin ko to mamaya after mag 2 minutes guys. So wala. Sinabi ko lang. Ayun na guys, si Angni guys. Kung gusto niyo po ng autograph kay Angni, kailangan niyo po mag-follow sa page. Kailangan po namin yumaman. Ayun na guys. Woo. Ayun na guys. Ayun na guys. Si ano, si pinaka sexy love natin guys. Si Arnigo. Mupunas pa na yung patos yan. Ay. Ayun na guys. Ayun na, ayun na, ayun na. Oh. <laughs> Ayun na guys. Ug. Bagag.
Ayan na. Ayan na. Si Angie, guys. Eh. Boo. Boo. Bunnies. Si Hazel, guys. Bugs. Kaya niya yan, guys. Guys, kailangan na po namin bumili ng mic, kaya dapat po mag-follow na po kayo sa page namin.